Your comments. Part 1. Part 1 na ako. Gumawa ko na ito ng part 0. Dito na naman ako sa mahirap na part na.
Ay! Nalaglag na naman ako mga
Ay, sorry guys. So, punta tayo sa taas, syempre. Ayusin lang natin yung ano ko muna. Ganito yung ginagawa ko para mabilis. Taran! Guys, dahil masyadong mahirap din tong games na to, guys. So,
P I P P G G Y.
nandito na tayo sa, ano guys, sa malapit sa pinakaayaw kong pwesto ng gantong laro. Ito, nahihirapan ako dito, teko. May hagdanan guys. Para makapagbalik ka dito. Hindi siya katulad ng ibang games guys na tawag doon, ano nga yun? Ng ibang games na wala siyang hagdanan pag babalik ka na sa pinakauna.
Leave your comment, here.
Ano guys, nalaglag ako. Sorry, bye.